Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Good morning, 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 good morning! Welcome na mga kabyanan. Welcome na sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan. Labyuganay sa Aga. Salamat, Lord. Salamat nga nakabugtaw naman kita. Akon sa diin. Magalululabyog naman kita sa aton tagsa iya ka mga puloy-an. Kutob sa malabutan sa atong signal mga igala. Diri sa 106.9 ESFM Community Radio. Sa ngalan sang bugos nga persa, ako naman ang inyo Kuya Hilandan, alias Boy Cancer nga kabos, handa mo dugkal sa ubos. <laughs> Ala. Sige, standby, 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 standby na. Standby na kay madrama na ta mga ka-ES. Mga kaabyanan, yari na ang aton drama. Yari na ang aton drama mga kaabyanan nga aton ginatiguluhan. Labyuganay sa Aga. Kag aton ini ginatiguluhan. Ato na ni! Ay, wa gitay sudan karong panahon na da. Ay, pigaduha gyud ay. Ay, naunsa na taon eh. Pigado kayo, wa tay sudan. Tay! Tay! Ay, sa man kang nagsinggit man kang naara ka sa kong luyo. Ay, dili ko bungol, ay, naunsa man taon ka. Taon sa may mong gipalibugan tay, ha? Eh, wa tay sudan, ay. Ha? Walay sudan? Ay, ayaw ka balaka, tay. Kay ang grasya, mapalapit ra na sa tua.
Eh? Eh, tinuod ka dong? Kanang grasya mo dool na sa tuwa dong. Ay, mudool na tay. Hala, hala, dito ka na kaw. Dito ka sa sulod. Pabuta lang tay kay naanatay sudan taod-taod. Ha? Hala, sige tay, sige tay. O, paabuta na tay. Kay di ka magmahay tay. Kay nanatay sudan taod-taod. Ay, ni anay si Od. Ah, sige, sige, Nok. Nok, kadto di sa ugsara, Nok. Dali di, dali di, Nok. Di man nadakpan gid. Kini. Sudan na ni. Sudan na ni! Ay, mga ona ta!
Ah, ha?
Oh, mga ona! Ay, naana! Ay, may kaon na! Ay, oo, dali na na tay! Mga ona, tatay! Mga ona! Hari na!
Ay, kalami ba na atong sudan dong?
Ah, manok ni, manok! Ah, manok! Ay, ay, baw. May kalamian ng pitso da. Ay, ninduta ng pitso eh. Ah, asa man ka nagakuha ni? Ayaw ka balaka, tay. Ah, grasya ni gikan sa taas. Ha? Ah, grasya ni gikan sa taas, tay. Ha? Hala, sige, pangaon mo, pangaon. Eh, tagbalay. Tagbalay, pre. Eh, ay, dali lang ha. Kay may na nagbalay. Eh, tuon sa nako. Ay, kadyot lang, pre. Kadyot lang, pre. Ay, sulod, pre, sulod. Ay, ay, salamat, pre. Ay, hey, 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 hey. Uy, hala. Anong kahilakon man ka, pre? Pre, paita, pre, nawala akong inugsabong manok, pre. Ha? Eh, oo, pre, nakabuhi tingali to gagabi, eh, pre. Sos, nawala naman, pre. Inigbugtaw na ko pagkabuntag, pre. Wala na yung taon nako ang manok nga dako kay ko to. Gasto, pre, ang vitamins, pre. Ah, aha. Uy, luya po si mong manok, pre. Nakabuhi di ay. Eh, oo, pre. Ah, pangaon sa, pre. Basta gigutom ka. Be, eh, unsa may imong sudan, pre? Ay, manok! Eh, He? Manok, pre.
Ah, oo, pre, manok. Ah, sige, pre. Day. Ah, hukarin towns pare isyot, day. Ah, tagay diag kwan, day, kaning tinulang manok, day. Hukarin tawon eh, hukari.
Lami man kay ning manok nimo, pre. Eh, hinindot kay ni, pre.
Ay, oo, pre. Ah, sige, pre, ha. Ah, pangaon na, pre. Ah, pangaon dihag manok.
Eh, sige, pre. Eh, bahala mawala na to kong manok, pre. Eh. Pero, pre, matay, murag lain man akong gibati karon, pre.
Ha, ha. Eh, unsa may mong gibati diha, pre?
Eh, kay kwan, pre. Kay kining matagkaon ako sa ginulot sa manok, pre, murag magsakit man akong buot, pre.
Ah, inana gina, pre, kay inana jud na kay kanang manok. Murag imagine man na nimo nga pareho atong manok nga nadula.
Eh, bitaw, pre. Ah, sige, pre, ha. Adto na ko, pre. Nya, bitbito na ko ning usa ka paa, pre.
Ah, unsa?
Eh, oh, pre. Lami man ko ning pagka-adoboha, pre. Ah, pre, bitbito na ko ni, pre. Bitbito na ko, pre. Eh, Dolpo. Dolpo.
Ay, tay.
Ikaw ba kakawatan kay kagdagway na?
Ah, ha? Uy, nganong gingnan mo kunin mong kawatan, tay?
Eh, di man to imuhang manok. Ha? Ning sulod raman to sa ato ang atugkaran. Nganong imo man tong gipunggutan og ulo?
Eh, kakuan man ko, tay, kini ikaw, tay ba? Nagmono ka nga walay sudan. Nya karon kay gitagaan kag sudan, maglain pa ka.
Eh, Dolpo. Hunungan na ng pagkakawatan nimo, ay. Gabaan ka si mong kalaki, ha? Gabaan ka.
Ay, ba, tay, tay. Hala, tay. Ha, doon ay baboy nga paadto diri, tay.
Ah, unsa? Baboy. Sus, Ginoo ko. Ay, ayaw na tao naghilabti, Dolpo. Ayaw tao naghilabti. Maluoy ka, Dolpo. Kasama ta na, Dolpo.
Ay, ni anak ang babuya ka.
Kwek. Kwek.
Ah, ako na lang ning lampusan. Lampusan ako ng babuya. Kwek!
Ay, kalami ba ning humba, oy.
Ah, tay, day, dali ah, day. Kalami aning humba nimo dong.
Ay, oh, bitaw, Dolpo, unsa man ni, asa man ni, basig mo itong baboy nga ako nakita nga nakabuhi, Dolpo, nga nagsulod is balay.
Ay, nalaki saba diya, tay. Dili tayo, oy.
Mayo! Mayo!
Uy, hala, dunay tawo. Eh, uy, si kumpare man na katong nangkaon og manok.
Unsa kang tuyoan, basig mukaon na po.
Ah, sulod dire, pre, sulod.
Ay, eh, salamat, pre. Eh, kay kwan, pre. Kining, kabalo man kay pre, no, nga tanod ko sa barangay.
Oh, oo, pre. Kay baw kog tanod kas barangay, unsa may ato?
Eh, dunay sumon dire si Kwan, pre. Dunay sumon nang gipadala nimo, pre. Mag-atubang ta kuno sa barangay.
Ha? Uy, unsa may akong saa, pre?
Eh, kay Kwan, pre. Doon na magoy mga reklamo nga daghan na nang kinagkawala dire mga baboy ug manok dire sa kuan sa atong lugar. Nya ikaw ra ba gipasangin lan, pre.
Uy, unsa? Ato bangon ako na, pre. Ato bangon ako na kanang gipabangots ko, ah, pre.
Niya diri karon sa ato ang barangay.
Ay, Kap. Ah, na anak ko, Kap, ni anak ko.
O sige, paglingkod diha sa bangko. Hinahinay lang kay kining bangko sa tong barangay, wa pa ni na to trabaho. Gihigta na lang ganin ni nylon nga di mahuslo. Oh, sige. <clears throat> Unsa man ni katinuod, Dolpo, nga gireklamo ka diri nga nangawat ka ga baboy o ga iro?
Unsa? Oy! Iro, baboy, manok. Sa man pagkaon sa Kap, nganong maingon man sila nga nangawat ko?
Ah, doon naman ko'y mga tawo nga nakakita nimo nga naga katong usa ka baboy nga nakasulod sa inyong tugkaran nimo matong gipuspusan. Nga ang manok pod ni Isyot, ikaw man kuno'y nagdako pa ato ang gisulod nimo sa imong pinsa o gagani pa nga nagkakaon pa si Isyot sa ginulot.
Eh, ha? Ako ate itong manok ang imong gipakaon nako, Pre Dolpo. Ah, ha? Oo. Imo hatong manok niya, unsa man?
Eh, bisag ako ato, lami man, lami pagkaluto. Gibitbit ka nito na kung isa ka paa. Lami pagkaluto, lami.
Ang mamoy apa. Mga pila na itong amulan up, akon tani no makasal. Ang kawat man no ni Nulmo up. Oh, unsa na. Naglisod rin taon siya sa pag-istorya kay ang baboy lagi. Ang anong gikawat man nimo?
Ay, koreksyon! Ha? Koreksyon! Wa ko nangawat og baboy. Wa ko'y nangawat og manok. Kung gusto ninyo nga kanang inyo mga kahayupan dira dili mawala, higti ninyo na maayo. Kay ang akong moto manggod kap mauni. Ang kutob sa maadto sa mua, ang kutob sa maadto sa mua, amo na ni!
Unsa?
Mga kabyana, diri nagdakop ang among programa, ang among drama, ang among gintiguluhan. Labyuganay sa aga sa kasaysayan. Ato na ni! Direksyon, Emilio D. Magbanua. Supervision, Romel Pineda. Ginsaysay kag ginsulat sa inyo alagad, Kuya Hilandan. Produksyon sa 106.9 ESFM Community Radio. Kag sa Naisyaga Blind Drama Production. YouTube na, Radio ba?